Okay, dream come true. Hans? Dream come true na. Ano yan? Ano yan, Hans? Ano yan? Gusto mo yan? Gusto mo? O, sige na. Kuhain mo na. Binili ni Kuya. Oh, sasakay na. May gear pa. Nice. Sige, Kuya. Kuhain ko to. Susuot niya siya. Bilis, man!
Ate, hintayin mo.
Wow, galing ni Ate Bike, ah.
Wow, galing.
Liko mo, liko mo. Liko mo, liko. Baka matumba ka na. Iapakan mo, lakasan mo. Lakasan mo. Lakas, apak.
Ayoko na, baka maano ko. Ate, oh. Hands boy! Uy, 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 ikaw na, kuya. Hans, tingin sa dadaanan.
Habulin ako, bilisan mo.